Magandang hapon po sa lahat. So for today's mini vlog, ito nga po at pupunta kami o pumunta kami sa sementeryo ng mister ko. So as you can see, andito na po kami ngayon sa uh, Citrus Cemetery. Dito po yung matatagpuan sa may San Jose del Monte, Bulacan. At makikita niyo po guys na maayos po yung sementeryo dito sa may Citrus. At kita nyo naman na puting-puti po yung mga apartment. Ayan po yan yung mga nakalagay po dyan yung mga naya, namayapa ng mga tao. So ito nga po at hapon na po kami pumunta dahil kanina ay medyo mainit at talagang marami pang tao. So ngayong hapon medyo maluwag-luwag na kaya uh, hapon kami pumunta rito sa may uh, Citrus Cemetery. So as you can see, ito po medyo wala na pong gaanong tao dahil pa hapon na to, mga four past na to ngayong uh, hapon na itong araw na to, November two. So ito nga po at sa gilid po may mga ano po dyan, may mga tent. Siguro kanina dyan may mga may mga nagbabantay dyan or meron po dyan mga libre po mga patubig at mga pakaridad. So ito nga po at hinahanap namin yung uh, libingan ng bayaw ko. So pero actually nasa taas pa po yun kaya ito at nag-video-video muna ako. Ayan, makikita niyo po doon sa gilid po, may mga tao po doon, may mga nagtitinda po dyan ng mga mga palamig, kwek-kwek, tubig, kandila, posporo at kung ano pa, tsaka mga bulaklak. At ito na nga po at nauna yung mister ko umakyat sa taas kasi nagbibideo pa po ako. So ito na nga po ang hagdan na to, doon po sa taas yung pinaka uh, pansyon or yung uh, pinaka-apartment ng bayaw ko. So ito nga po at nauna na siya umakyat dahil ako po ay nahuli at nagbibideo. So tara, samahan niyo ako para makita niyo pa po yung pinakataas na itong uh, apartment na to kung saan marami pa rin dito mga apartment na mga dumadalaw pa rin kahit hapon na. So as you can see guys, ayun na po. At makikita na po natin yung mga pami-pamilya po dyan na may mga dala po mga bulaklak. Ayan, mga nagtitirik na po ng kandila sa kanilang mga mahal sa buhay na mga namayapa na. At ito may mga nagtitinda pa dyan, nagtitinda pa dyan ng mga lobo-lobo at syempre meron pa rin nag-aalok ng mga palinis ng mga mga pansyon, ayan, excuse me, mga kandila. At syempre papintura kung gusto niyo papinturahan yung mga pangalan dyan ng mga yumao na mga, mga kamag-anakan nyo. Ayan, meron din po dyan mga nag-aalok. So, ayan, so medyo konti na lang po yung mga tao at ang nakikita ko lang po yung mga basu-basura na lang po na pinag-iwanan ng mga pamilya na dumalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. At ito nga po, meron din ng mga lobo. Ayan, si kuya, nakita ko yan dyan. At then umikot po siya. So habang hinahanap po namin yan, syempre nag-video-video muna ako para makita nyo naman yung sementeryo dito sa may uh, Citrus. Ayan. So ayan po, naka-organize po lahat at maayos na po siya. At ayan po, may mga block-block po yan. Kung hindi nyo po natatandaan yung block ng mga mga yumao nyo sa buhay, ang kanilang apartment.
Dong! Saan ba? Uy! Saan ba?
Meron po dyan information center sa baba po bago kayo umakyat dito kung nasaan po yung pangalan para hindi po kayo maligaw at the same time malaman nyo po yung block or area niyan ng inyong mga mahal sa buhay.
Saan ba, Weng? Ay, J C, lumampas na tayo. Lumampas na.
So ito na nga po at habang nagbablog ako, ayan, nakita ko yung aking pamangkin si Matmat at saka ito si ano, Si Dada at saka si Janela.
Ayun pala, lumampas. Ito, oh. Lumampas na.
So ayan na nga po at lumagpas pala kami ng, ng daanan at ito na nga po sila.
Ayun o. Ayun na sila.
Dito pala sa kabila sila dahil sa kaliwa kami tumingin, nasa sa kanan palang side yung uh, pansyon ng aking bayaw.
The lovers.
So ito na nga po at pagdating po namin eh dinadasalan na po ng aking bilas yung asawa ng aking uh, bayaw na si Bella.
Ito na ba yung sa taas?
Ayan, at saka si, andyan si, si Pe, ayun yung aking inaanak sa kasal. Siyempre nandyan din si Janine yung friend ko, yung mga pamangkin ko, si Uh, April Joy, si ano <clears throat> si J C at saka yung mga bata. So dito na lang ako sa likod nag-video kasi nag-start na silang mag-prayer. So habang nagpe-prayer, syempre ayan, nag-video-video muna ako dito para makita nyo naman yung uh, tanawin dito sa ano cemetery sa Citrus kung gaano po ka-organize at kalinis po. So ayan po. At eto na nga po at natapos aming dasalan, eto na po ang kanilang mga ginagawa. Akala nila ako ay nagpipicture pero hindi nila ito ay video na po. So panoodin nyo po sila.
Video na ba to?
Yan, bidang-bida tayo, main character. Dalawa yan.
Uy, anong <laughs> ginagawa niyo dyan? Video yan, hindi ang picture. <laughs>
Hi guys!
At pagtapos na nga namin magpicturan at magkulitan, eto na nga po at pauwi na po kami. So eto lamang po ang aking ganap ngayong uh, undas. Ayan, and thank you for watching guys. And please don't forget to follow me, subscribe, and paki-share na rin po ng aking mga vlog. And thank you for watching. Bye-bye!